Good afternoon mga lods. So going for a dive tayo ngayon. Ilang araw na rin na hindi tayo nakadive. So sana makahuli tayo ng mga mamaw this time. So sana nakabuto ng lahat. At sa mga magda-dive dyan, uh, dive safe sa lahat po. Ayan, all set na po ang gamit natin. Bangka pa rin ni Bro Jake ang gagamitin natin. Medyo malabo dito sa baybayin. Sana magkaroon tayo ng malinaw na tubig doon sa spots natin. So let's go! Alright guys, nandito na tayo sa spot. Uh, medyo malabo ang tubig. So gagamitin natin ngayon ang ating R A one forty. Shout out muna tayo sa ating mga kaibigan. Jessimer Mix Vlog, Leslie Dayan Likigan, Mark Modina, Diver Ren ng Mindoro, shout out bro, dive safe. Billy Boy Bikers, shout out bro. Shout out din Kasindong Vlog and Bayani Adventure Vlog, shout out. Dive safe po diha sa tropa sa Surigao City area. At dito bumaba tayo dahil may sinundan tayong isang barakuda. Kaya lang mabilis itong lumayo sa atin. Muli akong bumaba sa area na to at nag-set up ng ambush. At may nakita tayong isang uri ng uh, seashells. Kaya lang mabilis itong tumiklop. So hinayaan na lang muna natin habang tayo ay nag-set up ng ambush. Uh, baka sakali na mayroong uh, dadaan na malaking isda.
So dito, napapansin natin na unti-unti nang bumubuka yung shell. At naalala ko ang turo ni Bro Jake kung paano kunin ang laman nito. So gagamitin natin dito ang dulo ng ating shop. Ayan, para hindi siya tuluyang titiklop. At gamit ang ating dive knife, hihiwain natin ang loob nito. Ayan, so bumubuka na. Pwede nang kunin ang laman. Napakasarap ang laman nito. Karaniwan ito pinapakain sa mga buntis o kaya sa mga nagpapadidi ng kanilang sanggol. Medyo sumablay tayo dito dahil naiwan ko yung pana ko sa baba. At malabo pa naman ang tubig dagat. Ngayon, nabitawan ko yung shell. Sayang. Nagpahinga lang ako ng ilang segundo at muli kong binalikan ang pana ko. Ayan, nasa tabi lang ng pinagkunan ko ng shell. Ayan, so nawala yung shell, hindi ko na nakita. Sayang, masarap pa naman yun. Sa aking pagpapatuloy, bumaba ako dito upang makapag-set up ng ambush. Habang ako ay naghihintay sa baba, may nakita akong isang coral trout na good size na din. Nasa bandang kanan ang isdang to at unti-unti itong pumunta sa medyo malalim. Kaya sinundan ko. At dito, tinira. Pero ito ay nakawala, napunit ang laman. So yan ang ating first shot at sablay tayo dyan mga lods.
Sa aking pagpapatuloy, bumaba ako dito para muli makapag-set up ng ambush. Medyo mababaw lang ang area na to. At may nakita akong isang bluefin trevally na paikot-ikot lang. Kaya naisipan ko nga dito na lang muna maghintay. Ayan na po ang ating target, isang bluefin trevally. So ayan po ang ating first fish of the day, isang bluefin trevally na medyo sumabit pa sa maliit na corals. At muli nating binalikan ang area na to dahil kanina may nakita tayong isang malaking Buffalo Emperor. Kaya lang hindi ito lumapit sa atin. At makalipas ng ilang segundo, may nakita na tayong isang Harlequin Sweet Lips. Ayan. Sapol mga lods. Sa aking pagpapatuloy, bumaba ako dito sa isang area na kung saan medyo malalim ito. Mga twenty meters mahigit.
Hinahanap pa rin natin yung uh, Buffalo Emperor. Pagdating natin sa baba, may nakita tayong isang malaking parrot fish. So dahil wala tayong nakitang ibang isda, so ito na lang muna ang ating target. Siyempre, masarap naman ito. Kung sakaling mahuli natin, pwede itong ihawin. Ayan po mga lods. So nilapitan natin ng konti. Ayan. Sa pool mga lods, kailang sumabit ang ating line. So di natin agad mahila. Nang balikan ko ang aking shop pagkatapos magpahinga ng ilang minuto, wala na ang isda. Kaya bumalik na lang ako doon sa bangka at may nakita ko doon na isang barakuda na huli ni Bro Jack at isang trevally. Ayan po mga lods. At dito si Bro Jack ay bumalik na rin sa bangka at may huli siyang isang trevally na naman.
Yan, huli namin mga lods. Dalawang bilog lang sa akin, oh, maliliit. Oh. Ayan, mga maliliit. Oh. Malaki na yan ah. Malaki na.
So ayan po ang mga huli namin ni Bro Jake sa araw na to. Thank you so much for watching. Once again, this is SilentHunter Bogoi S B sixty-nine. Please do not forget to subscribe to this Spearfishing channel.